Hello mga loves, it's gupit time dahil na. So ayan, gitry-try gud ni Vince no, ayan best para gupitan kitag init na lagi. So di man convincing siya rin. Gigupitan, ginupitan, ah, basta ginupitan ni Miss D. Ayan. So ayan. So mangyayari nito mga loves is parang gitrim niya lang ba kasi nga nagpa-fly away na nga yung buhok ko. Ito yung mga buhok ko mga loves. So eh, ako naman kasi hindi masyadong maano sa magbo-blower-blower ng aking buhok ba kay flat kasi yung buhok ko. So ayun, nagpa-fly away na siya at parang wala na siyang formation kasi nga mahaba na siya. So inano ni Miss D na itrim konti para naman magka, magka-body o ayan, magka-body ang likod. And then pagkatapos niyan, gi-blower niya para malaman ko talaga na may pagbabago siya. May pagbabago ba? <laughs> Parang hindi ko maano. Ano nga, may pagbabago naman talaga yun siya mga loves. Kasi yung dati ko talagang buhok niyan is medyo straight na siya na mahaba at nagpa-fly away na siya. So ayan, uh, gi, gi ano niya, gigupitan, gi-retouch, and ayan na ngayon naging resulta mga loves. And oh, diba? <laughs> Ang ganda. So feel na ko, feel the feel din ako ang moment. Oh, ayan. Oh, hi, hello, oh, mga loves. So, ayun. Kung gusto ng ganyang gupit, pumunta na kayo sa David's mga loves. And ayan yung final touch. Ayan. So yan na gupit mga loves. Kahit hindi mo siya masyadong i-blower, basta baliktarin mo lang siya ng pagpapatuyo. And chokes to chokes na yan. And napakaganda yan sa tag-init. Oh, diba? Mas ano, <laughs> may nanalo na siya. Ang ganda ng ating gupit, diba? So yun na mga loves. Thank you, thank you.
Oh, yun na. Sige na, kakay. <laughs>